Ilan po ang anak ninyo?
Wala po.
May asawa?
Wala din po.
Ang nyari!
Nag-alaga sa magulang.
Yan.
Saan po ang bahay ninyo?
Saan ang bahay ninyo?
Sa 13K7.
Naku, 30. Nasa 8 na tayo.
So, halika.
Konti na lang.
Ano pang ginagawa natin?
Hindi, andyan lang. Ano pa hinintay natin? Sugod!
Baon na po kayo.
Ay, lumakas siya. Ayan.
Hinamon mo, Mayor.
Nausog eh.
Payong, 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 payong.
Lumakas siya.
Maraming salamat po.
Sige po, sige po. Sige po, mami. Sundan namin kayo.
Mayor, payungan kita, Mayor.
Wag, okay lang.
So sweet.
Maraming salamat sa mga Dabarkads sa nag-design ng kanilang mga payong.
Mayor!
Wag na!
Mga Dabarkads sa studio, Mama Pao.
Maligo tayo sa ulan. It's a blessing!
Mga Dabarkads sa studio, Mama Pao.
Shout out sa mga pogi dyan sa studio.
Okay. Bye daw.
Paolo, sila yung mga grand finalist ng Mr. Grand International.
Oo nga.
Na ang finals nila supposed to be November 7,
Shout out, Mr. Grand.
Yes.
pero na-postpone because of the weather. As of the moment.
Shout out daw kay Mr. Grand Paranaque tsaka France.
Ayun.
Wow.
Oo, oo nga, may sino nagsabi? Shout out kay Mr. Grand France. Parang may mata.
Si Wally Girl.
Galing.
Follow.
Ako na naman.
Ito lang pala yun.
Grabe si Wally Girl.
Sinushortcutan to, paglabas dyan, kamyas na.
Linaw ng mata.
Kamyas na.
Ito lang pala yun.
Hanggang 4 p.m. ba sila dyan?
Oo.
Pwede naman paantayin.
Maghintay daw sila sa station.
Kasi may workshop.
Ah, workshop.
Workshop.
Kung bibilisan nyo, kaya nyo abutan. Para makapag-bonding kayo, malaman nyo yung mga advocacy nila. Ha?
Yeah. Siyempre, kung gugustuhin naman nila, maghihintay sila, Ma'am Ala.
Oo.
<laughs> Ah, eto sumushortcut ako dati dito.
Kailangan nila, Paolo, ng moral support.
Si Mayor ba pinapayungan mo yung sapatos mo?
Huwag kang ano, alam mo, ang ingay mo rin eh.
Bago shoes.
Idandan mo.
<laughs> Gusto mo ba maligo tayo sa alulod?
Oo nga.
Alam mo, hindi kita pagbubuksan mamaya ng gate, dumaan ka sa fire exit.
<laughs>
Wow, friend!
Kung nandito,
Thank you, friend.
mahina pa yung alulod, Wally.
Huwag yan, huwag muna dyan, mamaya na.
Tayo nga shoes.
Ligo na tayo.
Ayun, oh, ganda, oo.
Huwag!
Alulod party.
Oo.
Kasi si Alvin,
Saan po bahay niyo? Saan po bahay?
<laughs> Ano, no?
Alulod party.
kasi bagal-bagal eh, yung Crocs.
Si Alvin na sinisisi. Ang bagal kunin daw yung Crocs. <laughs>
Saan po kayo nagtatrabaho? Ah, kay siya ay isang kasambahay.
Ay, ganun po? Ilang taon
Ayun.
Akala ko po parak kayo yung datingan niyo.
na po kayo nagkakas...
<laughs> Ang luma nung parak.
Ha? 20 years?
<laughs> Yung parang mangre-raid.
<laughs>
Akala po ko po head kayo ng mga tano dito.
<laughs> Di ba?
Ayan.
Yung pong datingan ng inyong outfit eh.
Ay, pasensya na po.
Ano po ang probinsya ninyo?
Mindanao po.
Saan po sa Mindanao?
M'lang, North Cotabato.
Ha?
Cotabato.
Cotabato.
Cotabato, shout out, shout out po.
Ay, may nagbe-birthday.
Shout out dyan sa lahat ng Cotabato. Walang tunog.
Dito sila. Kasi nga, nag-aano siya, kasambahay.
Dito po.
Ayun.
Ang laki ng aso.
Yung Doberman, paki-ano yung Doberman, oh.
Oh, yung amo mukha nakasimangot, ha? Oo, ha? Kausapin niyo yan.
Ah, hindi
Doberman na
Ay po, madam.
ano.
nakasimangot.
Hello po.
Ah,
Sila po yung mga boss ninyo.
Hello po. Boss.
Hello po. Magandang tanghali po, kuya.
doktora, doktora po kayo. Ito yung may-ari. Doktora yan.
Doktora po, ay.
Ay.
Kuya.
Saan po? Pwede ba kami dyan? Ba, okay, kuya, okay ba kami dyan?
Dito na lang po, nakakahiya.
Opo, sige po, upo na po kami, kuya ho. Salamat po sa pagpatuloy ninyo.
Doon daw tayo sa master's bedroom.
<laughs> Dito lang.
Mapagalitan tayo.
Sino may-ari?
Ayan, may explain.
Ganda ng bahay.
Ate, halika rito. Kuya, nanalo po. Dito ka, ate.
Dito po.
Paupo.
Anong pangalan ni kuya?
Kuya, pasensya na po kayo. Magpaalam muna tayo. Mga taga-Eat Bulaga po kami. Nanalo po yung kasambahay po ninyo.
Bali, kukuhanin na po namin yung titulo ng lupa.
At pwede niyo pong tanggalin ito para makita yung mukha ninyo.
Ayan, oh.
Ate.
Di ba yung outfit niya parang pang...
Ayan.
Anong pangalan ng amo mo?
Antonio Payawal po.
Sir Antonio.
Anto, pero yung datingan niyo parang kayo yung may-ari.
Sir Antonio, thank you po.
Salamat po, Mang Tony.
Ilang taong ka na rito ang namamasukan kina ano, Mang Tony?
Mang Tony.
25 years na po.
25 years. Ano, ilang taong kayo nagsimula?
Tagal ka na.
30 plus.
Ay, talaga?
30 years old kayo.
Paano po kayo napunta dito kung taga Mindanao po kayo?
Mula Mindanao?
Mula Mindanao po. Mula Mindanao.
Paano po?
Sino nagdala sa'yo dito?
Paano kayo nagpunta?
Ano po, yung pinsan ko po.
Nirekomenda kayo.
Opo, oh, nasa San Juan. Then pumunta kami ng Baisa. Dinala naman kami dito ng masahista na kakilala nila.
Sa Ista?
Opo.
Tapos kayo po, yung trabaho nyo all around.
Hindi po. Hindi naman po all around kasi dati tatlo kami. Eh ngayon dalawa na lang kami. Yun, all around.
Asan po yung isa?
Ano na lang?
Asan na yun si Inday?
Hindi, asan po yung nawala?
Asan po yung nawala?
Asan wala po? Ano, ma'am? Sa Bulacan na po.
Ay.
Nasa Bulacan doon.
Asawa.
Ah.
Na, nag-asawa na pala.
Ah. Saan po nakatago yung kahadiyero?
Ay.
Wow.
Wala, andyan yung may-ari, uy.
Kayo. <laughs>
Tapos kayo hindi na kayo nakapag-asawa.
Buisit.
Hindi na po.
Dahil,
Nag-alaga po sa magulang.
Ah.
kamusta naman po ang mga magulang yung inaalagaan?
Wala na po. Kinuha na po ni Lord.
Pareho po si nanay at tatay.
Lahat po. Yung tatay ko po nauna namatay. Din ang nanay ko 2012.
O, yun pala, nung wala na kayong inaalagaan, ba't di pa kayo nag-asawa?
Mga kapatid.
Kapatid ko po, naatake din po ng ano, high blood.
Mga kapatid. Kapatid, meron kayo.
Mga kapatid niyo po.
May mga asawa na po. Sa Mindanao.
Ilan kayo lahat magkakapatid?
Siyam po.
Shampoo?
Oo, maganda sa buhok ni Wally yan.
Siya.
Siyam.
Hindi na kayo umuwi ngayon ng probinsya.
Matagal na po, walang pamasahe.
Oh, bakit wala ba sahod dito?
Opo.
Magkano po ba ang pamasahe papunta ng Mindanao?
Kung sa eroplano po, nasa 405.
Kung sa spaceship po.
Sa spaceship? Libre na po.
Doble.
<laughs> Ayun sila, bossing. Oh.
Kung wala bang barko, barko?
Ay, takot na po ako sa barko.
Meron.
Bakit po?
Hindi ako marunong lumangoy.
Hindi nyo man lalanguyin, sasakay po kayo.
Sasakay po kayo sa barko. Hindi po kayo...
Ay, malunod po.
Agad?
Hindi po. Pag lumubog ang barko, sama-sama naman kayo, hindi naman kayo nag-iisa.
<laughs> Ano ba?
Submarine. <laughs>
Ayun mga Dabarkads sa studio.
Ayan, mga dapat kasi, ayan, sina
Oh.
Andiyan sila Bossing, TVJ, andyan.
Bossing, sina Tito Sen, si Bossing, si Boss Joey.
Hello, Maria Fe.
Si Mama Alan.
Paano po yan? Pag nagretiro kayo rito, sino mag-aalaga naman sa inyo? Wala kayong anak.
Ay, si Kuya.
Ah, paano naman sila?
Pabalik.
Si tatay naman.
Si Kuya ay may asawa.
Wala na, patay na po.
Ah, wala naman po kayong kinalaman sa mga kaganapan.
Pagkamatay. Wala po, kasi kasalukuyan, umuwi din ako namatay yung mother ko.
Ah, so talagang safe.
Yung mga kapatid nyo po ay nasa Mindanao pa.
Ayun.
Nasa Mindanao po.
I-shout out nyo po ngayon.
Shout out dyan sa mga kapatid ko, Sam lang.
Ah, ito po kapatid nyo.
Ito, kasama ko rin yan.
Ah, ito po yung kasama nyo.
Tapos yung isa pong nakaputi,
Yan, dito rin yan nakatira.
ano pong trabaho niya?
Doktora.
Doon sa kabila.
Kayo po ay...
Diyan po, ano pong trabaho niya?
Bahay. Doktora Mayor.
Po, siya?
Doktora siya.
Hindi.
Ano po?
Sa ano, sa laboratory.
Oh, chemist.
Ah, laboratorio. Oo.
Chemist, ano pong inaano niya ng laboratory?
Yan po siya ng gamot. Ayan sa Sentro Natora po.
Gamot.
Hmm?
Sentro Natora.
Oh, pero si tatay nag-gym pa, ha? Nag-workout pa, ha?
Oo, malakas pa.
Eh, <laughs> hindi, dinala lang ng anak niya yan.
Ah, props.
Anak.
So, ikaw na lang nag-aalaga ngayon sa kanya.
Kaming dalawa.
Kamusta naman si Kuya? Wala naman sakit-sakit.
Ayan nga, naoperahan niya po siya, kaya lang ayaw nang nangyari, yung lumubo yung tiyan niya.
Ano po nangyari? <laughs>
Ayan po, oh, lumubo yung tiyan niya nung gumaling.
Ah, ano pong kadahilanan?
Lumobo yung tiyan. Ano pong sakit?
Ano lang yun, naoperahan niya yan kasi sabi
Ano nga pong inoperahan? Tungkol saan?
Ah, natanggal daw yung ipin na isa. Ah, ano po?
bituka niya. Sa bituka niya, may sugat.
May sukat yung bituka.
Siya na operahan na.
Naoperahan niya yan.
Ako hindi pa yan, ha? Wala pa yan.
So, ikaw na lang nag-aalaga sa kanya.
Kami na lang po dalawa.
Yung pera mong kinikita, saan mo na lang dinadala ngayon to? Hindi ka naman umuwi sa probinsya.
Na ano ko sa kapatid ko po.
Ah, sa kapatid mo.
Opo.
Bakit?
Eh, walang-wala din ang kapatid ko po eh.
Ayun yung inatake?
Opo.
Ah,
At tinutulungan na lang.
Ako bumibili ng gamot.
asan po yun?
Nasa Mindanao po.
Oh.
Ba't ayaw nyo na lang papuntahin dito yung mga kapatid
Bumalik na sa Mindanao.
Oo nga.
nyo? Kasi wala naman siya, nag-iisa na lang si kuya.
Dito na po kayo lahat.
Hindi po pwede, bawal.
Hindi ho, okay lang. Ako na nagsasabi sa inyo.
<laughs> Hindi na po natin kailangan tanungin yun.
<laughs> Tanong natin kay kuya.
Alam na po yun.
Kuya, mabait ba to?
Mabait.
Ayan.
Ay, mabait po ba?
Hello, hello.
Hello, sino po ito?
Mabait.
Mabait po siya, mabait.
Mabait siya, pinakamabait. <laughs> Matagal ko siya kasama dito sa bahay.
Ito bang anak ninyo, hindi na nag-asawa to?
Ah, hindi po ako anak, Mayor.
Ay, kala ko yung pagkakaakbay sa'yo, kala ko anak eh.
Kami nagpapasalamat, napakaswerte na nangyari itong araw na ito. Kami ang nagtagumpay sa inyong mga ginagawang project ngayon. Thank you sa mga coop ng GMA7. Kami po.
TV5 po.
Lumipat na po kami sa Channel 5 na po kami.
Apo, TV5 na po.
Papasalamat kami labis dahil kami nakatanggap ng inyong ginagawang kwan sa araw na ito.
Eat Bulaga po.
Tay, bali practice pa lang po ito.
Practice lang.
Ah, po.
Marami din salamat sa inyo at kami po ay pinatuloy ninyo sa bahay ninyo.
Opo, magpagaling po kayo.
Galing ni Mayor.
Kamusta po ang pakiramdam ninyo? Okay naman kayo?
Tuwan-tuwa nga ako dahil kasi nga wala na nagkaroon kami ng ganitong pagkakataon na nakarating pa kayo dito sa aming lugar na nakita namin, nakita kami ngayon sa publiko na nakatelevise kami ngayon.
Opo. Channel 5 po, ah, Channel 5.
Channel 5.
Opo.
TV5 po at mas matutuwa po kayo dahil magi-staycation po kami dito hanggang weekend.
Wow! Dito, okay lang po magstay kami hanggang sa linggo.
Ha?
Linggo na kami uwi sa bahay namin. Okay lang dito muna kami.
Okay lang.
Yun,
Okay lang pala eh. Okay lang.
Yes.
Mabait ba ang amo Mabait ba?
Pero pwede rin po kami Mabait na amoy.
Mo,
Opo, mabait po.
mabait. Wala sa itsura.
Mabait po.
Wala. <laughs>
Joke lang. Hindi, mabait.
Dito muna kami mag-stay ah.
Tapos ate, iyon na lang ang ginagawa mo ngayon. Ah, pinag-iipunan mo yung mga kapatid mo.
Opo. Opo yung kapatid ko na na-stroke po.
Tinutulungan niya.
O, kamusta yung mga kapatid mo?
Hello po sa mga kapatid ko sa Dalipe M'lang North Cotabato.
May bagyo ba ngayon doon? Wala naman.
Wala na, tapos na po.
Ah, wala Kumusta po sila doon? Okay naman.
Okay naman po.
Yung North Cotabato, hindi masyado inabot ng bagyo, eh, no?
Ay, hindi po, sa amin hindi po masyado.
Ngayon sa inyo lang ha, talaga.
Oo, naka-jacket kayo. Malangan, lakas ng ulan dito.
Nakaano siya, laging handa.
Kanina po sa pagpila natin.
Ito yung kasama niya. Taga saan naman po kayo?
Ate,
Kasabay kami po dito.
magkasabay kayo. Kayo na lang ang natira. Ibig sabihin, pinagkaisahan niyo yung umalis.
Parang ganon, Chares.
Kayo naman po, ang pamilya niyo nasaan?
Doon man po.
Pareho, o kamustahin niyo po.
Ay, nanay, happy birthday sa 29. Sana may pila tayo ngayon. <laughs>
Happy birthday.
Eh, okay lang yan, naiipon yung pera ninyo. Ba't umiiyak kayo?
Wala po.
Ha? Kayo na lang interview namin, umiiyak kayo eh.
Bakit naiyak? <laughs> Bakit naiyak, Mayor?
Ba't kayo naiiyak?
Wala po.
May naalala po kayo?
Ah, matagal na raw hindi umuwi.
Ilang taon na kayo hindi umuwi?
29 years na po kami dito.
Na hindi kayo umuwi.
Tinago niya yung passport niya.
Wala namang passport yan.
Pwede naman umuwi nang walang passport eh.
Bakit hindi kayo umuwi? Pwede naman humingi ng bakasyon kay kuya. Mukhang mabait naman siya.
<laughs> Mukha.
Anong tanong?
Nanay ko.
Mahal daw pamasahe.
Ali kayo dito. Dito kayo, ate.
Mother ko stroke man po.
Na-stroke, hindi ka man lang makauwi.
Hindi po. Diabetes pa rin po.
Hindi nyo ba sinubukan magpaalam?
Paalam, ano, walang ganyan.
O yung sinasahod nyo? Na-stroke ang nanay nyo ngayon.
Tagal na po yun, ilang years na.
Ano, kamusta na siya ngayon?
Okay naman po, sabi na nga sa akin, kung birthday daw niya, umuwi daw ako. Sabi ko, wala akong pera, nanay.
Kamustahin nyo siya. Kausapin nyo.
Nay, sa ano, kung makapira ako, makauwi na ako.
Pagka-uwi niyo po, eh, babalik pa po kayo dito o for good na doon?
Si kuya, hindi na ako bitawan.
Ay.
Hindi kasi...
Yung nanay niya, ako nagbantay, 92, 98 years old, namatay siya. Tapos, hindi ako biiwanan ni kuya. Sabi ni kuya, namatay yung asawa niyo. Kami dalawa hindi nabitawan.
Pero kayo po ay may pamilya rin, may anak kayo.
Wala po.
Wala rin kay asawa.
Wala po.
Pero may jowa.
Wala rin
Noon.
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 Ang tatay niyo po, kamusta?
Okay, 90, 85 na siya ngayon.
Buhay na buhay pa rin.
Buhay po siya, nag-alaga sa nanay ko. Isang
Miss na miss niyo na sila.
Siyempre po, ilang years na.
Ang swerte niyo po kayo nabunot ngayon, no?
Hindi, hindi.
Hindi, ito.
Si
Si Kuya ba ay walang mga anak?
Isa lang po.
Nasaan?
Andun po sa opisina nila.
Pero dito rin po nakatira.
Silang ano, talyer.
Dito rin nakatira.
Opo.
O yun naman pala, eh, may makakasama eh. Kung si Kuya, kung maaari lang, Kuya, mapapayagan mo. Kami hindi naman nakikialam.
Pero,
Opo, Pero makikialam na rin po.
Mga ilang months daw ba?
Kasi baka mamaya, kailangan ng nanay, may sakit pala na stroke.
Pwede.
Ba't di natin bigyan pagkakataon, makita man lang siya. Baka makatulong ng konti.
Babalik naman,
Babalik ka naman.
Okay, okay. Okay daw.
<laughs>
Okay.
Ayun daw.
Okay lang po, okay lang ba, Kuya?
Okay na, kuya.
Okay daw.
Oh, yan, oh. Oh, sagot si Kuya, okay naman pala. Ayan.
Oh, mabuti.
Pinayagan ka na.
Bigyan na natin ng regalo.
Ayun, oh.
Ayan, ate, eto na po ang mga regalo mo.
Hindi po siya mayor. Ito po Si ate, ano po?
Ano ba, nalilito kaya eh.
Siya kasi umiiyak eh.
Eto na po ang regalo nyo.
Nakikiiyak lang yung isa.
Ah, okay.
Oo, hindi, na-miss yung magulang, hindi nakakauwi.
Siyempre, pamilya.
Tsaka may sakit. Ito na po ang regalo nyo galing sa Hanabishi.
Meron po kayong automatic rice cooker with one-way ticket.
Yeah.
Meron po kayong deep fryer with sarsa.
At meron kayong wall pan with gagawin ng two-way ticket back to back.
Wow. Yan ang Hanabishi. Dahil Hanabishi Day ngayon, mga Dabarkads, madadagdagan pa ang kapartner mong Hanabishi Appliances. Meron po po kayong Hanabishi Portable Fan. Ito yung high-speed ice cooling portable fan. Perfect para mapanatiling presko kahit saan ka magpunta. Ito yung hinahanap natin. Nasaan yung mga
Ayan, shout
Ayan, oh.
Hanabishi, kapatid ng mga practical na nanay for 35 years.
Ganda niyan.
Subok na subok na yan ni Bossing!
Bossing! Alan, isoli mo po.
<laughs> Huwag magpahuli, mga Dabarkads. Available sa selected appliance store nationwide o bisitahin ang www.myhanabishi.com.
<laughs> Ay, meron.
At meron din tayong Dabarkads na nag-share ng kapartner Hanabishi story.
Anong oras?
Ano pa to?
Sino yan?
Alauna? Alauna ng madaling araw. Nag-share ng kanyang istorya.
Sino yan?
Si Joanne Ramos, mahigit isang dekada ng kapartner ang kanyang Hanabishi washing machine.
Ay, si Joanne. Oo, kilala ko yan. Joanne, madadagdagan ng Hanabishi mo. Tatanggap ka rin ng Hanabishi Hand
Hand Mixer. Kaya mga Dabarkads, i-share nyo na rin ang inyong hashtag kapartner kong Hanabishi Story. Tapos, i-comment lang ang picture kasama ang inyong Hanabishi appliances at kung ilang taon nyo nang gamit ito dito sa designated post na yan. Ayun, oh.
Dagdagan pa po natin. Ayan, oh, bossing, oh.
Bossing, oh.
Relax lang, oh. Ito pa, meron kang 5,000 pesos. Galing naman po ito sa TNT.
Mga Dabarkads, panalo sa saya.
Lahat ng mga crew na nandito ngayon.
Anong channel po? Anong channel?
Ang Channel 5.
Yan, very good.
TV5. Maraming salamat po. Panalo sa saya ngayon, doble na ang data ng TNT TikTok sa 50. May 3 gig na. Ngayon, may free 3 gig pa. Plus, may only TikTok yan, mga Dabarkads. Only text to all pa. Lahat ng yan for 3 days. Kaya panalo talaga. Mag-load na, mga Dabarkads. At meron pa. Tanggapin niyo po ang 5,000 pesos sa Tagalog mula sa Birch Tree.
45. May lakas depensa, plus kaya ito dubuhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch Tree 45. Meron pa 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus.
Thank you po. May sinasabi.
Sa Bingo Plus. Bingo sa saya plus sa panalo.
Eto, dagdagan pa rin po natin another 5,000 pesos. Galing naman ito sa
Tolak Angin Herbal Liquid Supplement. Heavy gut feel sa Tolak Angin. Tapos
ang laban. Dagdagan pa natin another 5,000 naman po. Galing naman ito sa
CDO Ulam Burger!
CDO Ulam Burger, may beefy bango at sarap na siguradong magugustuhan ng pamilya. 12 pesos lang per piece. Afford mag-beef with CDO Ulam Burger.
Dagdagan pa natin another 5,000 pesos. Galing naman ito sa PLDT.
Mga Dabarkads, solve ng internet ng buong pamilya. Dahil eto na, may regalo pa po kayong PLDT Home Wi-Fi 5G Plus na 10 times faster versus regular LTE Home Wi-Fi device. Kaya plus ang saya for only 1,495 pesos.
Another 5,000 pa rin po. Galing naman ito sa
Surf!
Yan mga Dabarkads, instant galing yan pero hindi mamahalin. 6 pesos and 50 centavos lang with Instant White Plus, Instant Bango Technology pa. Sa Surf App ko naman, available ng new Fresh and Bloom para sa blooming bango kahit under the init.
Congratulations po.
Maraming salamat po, Tito Vic and Joey. Maraming salamat po sa inyo pong tatlo.
Maraming salamat din po sa inyo. Congratulations po.
Maria Fe, meron na siyang magkano? 35?
Yes.
Okay, gawin na natin 50,000 para
Opo.
What? Ay!
But wait!
40,000! 50,000! Yes, bossing!
Wait, wait, wait. There's more. Si Jocelyn, bigyan nyo ng 10,000 para makauwi.
Yung babae umiiyak.
1,000 pesos!
Salamat po, sir.
Ate Jocelyn, eto po. Sana po kahit paano makatulong po sa inyo ho. Kung hindi man kayo makauwi, siguro pwedeng ipadala nyo na lang po sa nanay at tatay ninyo.
Pera padala?
Ipalawan!
Palawan mo na.
Speaking of...
Salamat po, sir. Again, Lord.
Sige.
Ito, sir. Salamat.
Okay po. Sige.
Namimiss yung magulang niya talaga. Talagang hindi na siya nakauwi. 29 years, Tito Sen, hindi siya nakauwi. At ngayon may sakit yung kanyang nanay.
Ayan, pwede na siya umuwi ngayon.
Pwede, pwede na umuwi.
Ay, pasalamatan niyo si pare, ha?
Mantoni! Mantoni, salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo, no? At kami po hindi na magtatagal at meron pa kaming lakad, ano?
Maraming salamat po, sir.
Tapos na talaga tayo, Mayor.
Ha?
Tapos na talaga, Mayor.
Close na sila. Sa iyo.
Oh.
Pang Christmas, wala akong natanggap.
Wala ba
Ay, wag po kayo mag-alala. Bigyan natin si Mantoni ng masigabong palakpakan!
Hey!
Isang masigawan!
Salamat po.
Mabuhay si Mantoni!
Mabuhay!
Bihibihira, tinataas ko ng kamay, Mantoni, ha?
Salamat po.
Congratulations po.
Thank you po.
Si Mantoni.
Sa inyo po, Jose, Wally, and Paolo.
Ay, Mayor. Ay.
Yes, bossing.
Yes, bossing. Ay.
Okay. Speaking of padala, ano, yung ating pong unang Miss Millennial, kung natatandaan nyo, si Julia
Gunowon.
Gunowon, naalala niyo po yun, taga-Iriga, na nagsimula na siya ngayon ng fundraising drive para sa mga kababayan natin sa Bicol na nako, na tinamaan ng matinding bagyo, no? So, panahon ng bayanihan, kaya magpapadala rin po kami ng tulong doon sa GCash mo, Julia. At sama-sama tayong magbayanihan. Padala namin sa inyo mamaya. Sa mga gusto pong tumulong, pwede pong magpadala dito sa 0919-854-4140. GCash po ni Julian. Alright? Okay.
Po.
Thank you.
Para sa mga Bicolano.
Ayan.
Oh, sa mga
Thank you. At eto po, Mantoni. Pagpasensya nyo na, medyo kala ko pipitikin ko na to para po sa inyo, bigay ng Eat Bulaga.
Grasya nito, nakatanggap ako agad ng Christmas sa inyo. Ha?
Opo, kasi po mabait po kayo.
Thank you, thank you.
Opo.
Dahil nadamay ako sa inyong ginawa.
Ah, ayaw nyo ba madamay? Akin na ho.
Hindi pa. Yes. Amang Tony, practice lang po ulit to. Joke. Hindi na.
Congratulations.
Salamat po.
Salamat po. God bless po.
Congrats po, Ate Maria Fe. Salamat po, Mang Tony. At maraming salamat din sa mga Dabarkads sa atin dyan sa Barangay West Kamias, Quezon City.
Sa iba pa mga Dabarkads na nag-register at pumila, hindi natatapos ang pagsugod sa inyo ng swerte dahil may chance pa rin kayong manalo sa Dabarkads Christmas Party Raffle. Sa Disyembre po yan.
Yeah!